Pumunta ako kanina ng ano eh, ng barangay hall. Kasi meron daw ibibigay na anong tawag dito? Really, anong tawag dito? Hindi naman relief good ng tawag dito eh. Anong? Ayuda. Regalo daw, regalo. Ng barangay hall. Ayan yung binigay. Apong Alvaro Bong Antonio, give back. Ayan siya. Oh. Lahat meron. Walang pili-pili. Pumunta ako. Yan ang kauna-unahan kong punta ron sa barangay hall. Binigyan ako niya, no. O, di ba? May panluto na ako. Siguro mga ano to. Mga nasa 5 kilo siguro yan. Mga 5 kilo siguro to. O tatlo. 3 kilo siguro. Salamat ho, Apong Alvaro Bong Antonio. Give back. O, di ba? Salamat po. Dito ko nilagay yung mga baboy, oh. Yan. Diyan sila ngayon. Wala sila ngayon sa ano, sa ipa. Konkreto yan. Dati tambakan niya ng ano, bote. Tapos ito, andito yung mga manok. Yan, dito yung mga manok. Yun, may itlog yung isa. Yun, oh. Yun, itlog yun eh. Ayan, ito naman, tapat na ito. Ilalim nito Poso Negro, pero kulungan din ito ng baboy. Yan, oh. Kulungan din ng baboy yan. Ito, isang to, ganun din. Andito yung Rhode Island Red at saka yung Androlop. Magkakasama na sila riyan. Magkakasama na sila riyan. Kasi nga yung kulungan doon, pinasukan ng tubig. Oh, yan sila. Itlog na. Nasa kaya isa? Ba't isa pala umitlog? Dalawa dapat yan eh.
Teka, pasukan ko nga. Baka mapakan pa nila, pasukin ko. Ayan o. Isa lang yung nakuha kong itlog ah. May itlog yan, dalawa eh. Kahapon kasi nakuha ko is dalawa. Eh ngayon isa lang. Baka mamaya-maya pa. Pinipreserve ko ito eh kasi i-incubate ko eh. Diyan ka muna. Dito, nandito yung mga manok na 3 month na. Andyan. Yan sila. Tsaka yung incubator, yan. Doon ako nag-incubate. Yan o. Bali ito kasi, tatlong kulungan ng baboy ito dati. Yan. Ngayon pupuntahan natin yung kulungan nila rito. Kung bumaba na yung tubig. Matatanaw naman dito eh. Oh, yan lang oh. Tatanaw kasi dito yung kulungan ng manok eh. Kailangan pag pupunta ka rito, nakabota ka kasi marami dito bubog. Kasi ito dati tapunan ng basura. Oh, yan oh. Yan yung kulungan ng manok. Oh. Yung androlop. Oh, yan. Mataas pa yan. Baka yan yung mga nahasa hanggang leeg. Yan yung resort. Ayan oh. Baha na yung resort. Kasi nga dito, ang sitwasyon kasi dito, nung wala pa yung SM, yung tubig dito, dire-diretso ron, papuntang, tawag dito, papunta dun sa kabilang baryo. Eh ngayon, buhat dun sa highway, inilevel ng SM yung daan. Kaya ayan. Ayan yung bayaw ko doon, nag-aalis ng tubig.
Wala kasing lalabasan ng tubig dito eh. Kaya stuck dito. Ang problema pa, nilagyan nila ng, nilevel nila yung karsada, hindi sila naglagay ng imburnal. Kaya ayan. Dito yung naipon yung tubig. Ayan oh. Yan yung kulungan ng manok. Lusot tayo dito. Yan. Kahit dun sa ano, yung kulungan ng baboy. Mas malalim dito. Mas malalim ang tubig dito kaysa dun sa kulungan ng baboy. Kasi mababa ito eh. Eh, isang linggo na ngayon, 24 eh. Eh ngayon ay 30. Isang linggo na. Basta yan, isang buwan yan. Dito tayo dadaan. Ayan, ang sitwasyon na yan. Tapos yung mga Madre de Agua, lubog na. Tapos yung kinukuhanan ko mga damo, wala na. Matagal na uli bago tumubo yun. Tawag ko nga, naging Ere Beach na. Naging Labang Beach yung tawag ko rito eh. Naging Labang Beach. Ayan. Basta ito, isang buwan to. Wala, walang lalabasan ng tubig dito eh. Ayan. Maambo na naman. Ilan yung bahay dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na bahay ang nababahaan dito.
Okay. Yan lang update namin. Update ko. Kung pupunta ka doon sa kulungan ng manok, eh hindi ka naman malulunod kasi siguro mga hanggang leeg pa ang tubig nun. Hindi gaya nung unang ano, nung 24, 25, talagang mataas. Kaya binaba nasa 2 meter na eh. 2 meter na siguro ang binaba. Yan, umuulan na naman. Okay, umuulan na naman. Yan ang ulan ni Leon. Kay Christian tapos na ito. Kay Christine yan eh. Yung bahang yan eh. Ngayon ulan yan kay Leon. Okay, hanggang dito na lang po. Comment lang po, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ni Ka Pisie. Hanggang dito na lang po. Bye-bye! Ingat po kayong lahat.